Let's go!
Okay mga sir, what's up, what's up? Another day, another vlog. <laughs> Tatry natin ayusin pala yung speedometer natin. Kasi nagpalit tayo ng RK na chain 1447. So dapat, ang mangyayari kasi doon, pag tumaas yung teeth or yung teeth nung sprocket nyo sa likod, itong speedometer natin ng mga pag naka-sniper ganun, madadagdagan, mag-a-advance reading siya. Yan, ito. So kunyari tumatakbo kayo ng mga nasa 80 na. Ang pinakatotoong reading nyo sa GPS baka mga sa 70 pa lang. Para makalibrate natin, magwe-Waze ako dito para malaman natin yung speed natin. Tapos, ito, kukumpara natin yung speed natin dito sa cellphone versus dito sa speedometer ng motor. Sa Waze kasi may speed yan, kung ilang kilometers yung takbo mo. Ito, km per hour, km per hour. Babase natin dito sa ano natin yan, dito sa km per hour ng ating speedometer. Paano ba natin ma-update yan? Punta lang kayo sa UMA app nyo, connect nyo dapat sa motor, naka-Bluetooth kayo. Yan. So, hintayin nyo lang mag-connect. Yan, connected na, yan, oh. Green. So, dito nyo makikita yan sa settings. Settings, tapos wheel, yan, wheel speed gain. So, for example, since advanced reading nga tayo, ang gagawin natin, mag-a-adjust tayo, magma-minus tayo, magaganyan tayo mamaya, babawas tayo dyan. So, titignan natin mamaya kung ilan, kunyari, takbo tayo ng mga ilang kilometers, tapos alamin natin kung ilan yung behind niya. Kunyari, dito, 50 lang, dito nasa 60, so minus 5 tayo, parang ganun. So, yun, i-try na natin. Okay? Let's go. Sana makita nyo mamaya habang nasa nakamotor, kasi hindi naman naka-zoom kasi tong ano eh, tong DJI. So, check nyo. Let's go. Okay, rolling. Yan. Makikita nyo, guys. Yan. Constant speed tayo. Wait lang. Palit lang tayo ng gear natin. Yan. Makikita nyo dito, 30 na yung 31 yung speed. Dito, nasa 40 na. Ayan o.
40, tapos nasa kanina, nakita ko dito sa Waze natin, nasa 40 na. 40 pa lang yung speed natin dito sa speedometer, nasa 46 na. So, try ngayon natin, bawasan natin, tabi tayo, tapos bawasan natin ang mga minus 6 na speed gain, ganon. Check natin, okay? Pakita ko rin sa inyo kung paano magpalit. So, punta lang tayo dito sa Waze, hindi, UMA, speed gain. Gawin natin minus 1 siguro. Oh, speed gain? Hindi. Minus 98, di ba? Di ba naka 1? Gawin natin siguro 90, 94. Kasi advance ng 6, di ba? So, check natin ah. Ayan na, naka minus 6 na siya. So, abante ulit tayo. Let's go. Ayan, parang tumatama na. Ayan oh. Oh, 24, 20, 19. Medyo tumama, di ba? Hindi na siya, teka lang, hindi siya ganun ka-delay. Kumpara nung sa kanina, parang plus 6 yung ano niya, plus 6 yung pagka-advance niya. So, medyo, kunyari, magiging medyo accurate na tayo. Medyo accurate na kumpara doon sa una. So, punta tayo sa ano, sa medyo maano-anong lugar, hindi busy. Para makita nyo rin. Ayan. Pero, ewan ko kung nakikita sa camera, kung nahahagip ng cameraman yan. So, yun. Yan, oh. So far, ano eh, so far parang parehas eh. Nagpaparehas na siya eh. So, ayun oh. 8, 10, 12. Siguro lamang pa rin ang dalawa. Ayun oh. Ay, hindi, parehas na. Huli. Huli yung timpla. Ito, teka lang, tingnan nyo. Traffic eh. Buo na natin. Constant speed tayo. 37. Ito, nasa 36, 37 yung ano natin, motor natin. Ito, nasa 33. Lamang pa rin ang apat. Ayun, 5. 5 pa rin yung lamang niya. Apat. Tingnan pa natin, magbawas pa tayo ng konti sa ECU natin, sa speed gain, tapos ulitin ulit natin. Pakita ko ulit sa inyo, okay? Siguro mga kanina nasa 94, gawin na naman natin siguro 90, mga nasa 92 ngayon. Okay, tabi lang tayo.
Okay, so mga bawasan pa natin sa ECU. Bawasan pa natin ng konti, siguro mga 90, gawin natin 90. 89, sige. Kasi kanina parang apat pa yung lamang niya eh. So gawin natin 89, tignan natin kung ano mangyayari. Let's go, tapos diretso ulit tayo. Yan. Oo, hindi ako nakatingin sa ano ha. Hindi ako nakatingin dito sa speedometer eh. Dito muna ako sa kalsada titingin. Baka madelikado tayo. <laughs> So yan oh. Uy! Parang parehas na. Parang point, point isa ano, piso na lang yung kulang niya. Yun nyo ha. Bibilisan natin tapos bibitawan natin yung silinyador. So dapat parehas, habang bumababa yung speed natin, dapat parehas sila, di ba? Parehas, magkaparehas yan, magkatugma. Pucha, init. Okay, di na pala tayo magpin, oh. Kusa nang gumagalaw. Ayan, oh, kusang meron. Okay, rolling, rolling. So, tignan nyo na. Tignan nyo na. Lagpas 60 tayo. Tapos, tignan nyo pag nag-decelerate tayo kung magpaparehas yung speed natin. Ito, 45, 39, 37, 36, 35. Oh. Dito tayo, okay, pa-decelerate. Ayan. 38, 34, 33, 32. Oh, halos pantay, di ba? Halos parehas na. Pero pag try natin kung paangat naman, kung magpaparehas ba. Ayan. Ayan. 35. Lagyan natin, mag-gain tayo ng speed. Mag-gain tayo ng speed. Pag nag-high speed, nag-aano siya, nagde-delay. Pero hindi na siya ganun ka-delay, ah. Oh. 64, 60. Oh, di ba? Pero parang okay na to. <laughs> Parang na-delay nga eh. Medyo na-delay. Ay, hindi, meron pa rin. Ayan pa rin, oh. Hindi. Try lang natin siguro sa... Naglilimit kasi dito eh. Ayan. Hazard lang tayo. Gilid lang tayo. Ayan, oh. 28, 26, 27. Oh, pare-pare. Halos parehas na. Hindi yung tulad kanina, di ba? Parang ang laki ng diferensya. Mga nasa apat yung diferensya. I-try muna pala natin ng sobrang ano, sobrang baba kung ano mangyayari. Tabi tayo dito. Natin. Ginawa natin siguro mga 75 to 70. 70 na speed gain. Kung sobrang delay ba o kung ano. So, yan. So, ngayon, naka ano tayo, minus 7, naka 0.70. Ang default niya is naka 1 yung speed gain niya. So, try natin. Okay, ah. Hindi, medyo delay. Ayun, oh. Ang laki ng delay, oh. Mas na-advance, mas lalong na-delay na yung speedometer <laughs> natin. Ayun, oh. Dito sa Waze, 24, dito <laughs> 21. So, angat natin ng konti. Ang pangit ng ganun. Hindi bagay, hindi bagay.
Balik, balik, balik. Siguro mga nasa 80. Gawin nating 80 to 80. Okay, try ulit. Ayun oh. Parang ano ah. Parang goods ah. Hindi, delay pa rin oh. Oh. Nasa 39 na tayo dito sa ano. Alang. Yung speed natin dito nasa 40 plus. Dito nasa 30 plus pa lang. So mali. Nako, mali. Umadvance lalo. <laughs> Balik, balik. Balik tayo sa 80. 88 siguro. 86. Yun oh. 86 na lang natin mga boss. Halos medyo tama. Medyo nagtatama naman siya sa 80 something. At least hindi na ganun kalaki yung ano. Hindi na ganun kalaki. Tingnan nyo. 36, 33, 30. Oh. 60. Medyo may konting ano, pero siguro okay na to. Eh, decelerate tayo ah. Yan, decelerate. Walang throttle. Nasa 26. Halos mag ano lang. Halos pantay lang. 'Di ba? Late lang ng piso. Eh di sige, taasan natin ng isa pa. <laughs> Tingnan natin. 88. Yan. 88. Yan. Dapat sabay lang. Yan. Yan. Oh, 24, 24. Sabay oh. So, okay na siguro to. Yung ano natin, itong settings natin sa UMA M9 is, ayun oh, wheel speed gain natin, naka 0.88. Tapos, halos tugma naman yung ano niya pag sa maps, pag naka-Waze ako, yung speedometer sa Waze tsaka speedometer nito, halos parehas ng ano, 34, 30, 35, 36, tas yan, 36, yan. Di ba halos same lang. So, ayun. Tapusin natin tong vlog na to. Salamat sa mga panonood. Mabilisan lang to, quickie lang. <laughs> Quickie tutorial para sa mga ito, applicable tong ano na to, vlog na to. Kunyari nagpalit kayo ng chain set. So kasi ang stock ng Sniper is 1446. So kung sakaling mag-angat, magdagdag kayo ng ngipin ng ano, sprocket nyo sa likod, Mag-a-advance reading yung ano nyo, yung itong console nyo, speedometer na motor. So, syempre, sa mga naka-ECU, applicable to, gagawin nyo lang, palitan nyo yung access nyo yung UMA, pinakita ko na, di ba? Access nyo yung application nyo ng ECU. Kunyari, sa akin, for example, sa akin, naka-UMA M9 ako. UMA M9 app yung inopen ko. Adjust ng wheel speed gain. Ayan. Wheel speed gain. Timpla-timplahin nyo lang. Pero sa akin, parang okay na tong 0.88 na wheel speed gain ha. Kasi halos tumutugma na siya. Ayun. Salamat sa panonood. Subscribe na pala kayo, lalo sa YouTube natin. Naka 1K subscribers na pala tayo. Salamat sa inyo. Hindi dahil sa inyo, wala tong vlog na to. Wala tong channel na to. <laughs> Hindi tayo makaka-reach ng 1K. Na-monetize na yung mga video natin. Nilagyan na ni YouTube ng ads. So, kung manonood kayo, huwag nyo nang i-skip ads ha. Wala skip-skip. Panoorin nyo yan. <laughs> Tapos, ayun, sa Facebook naman, sa Facebook page, ano lang kayo, follow lang din kayo, ByroamsTV. Tapos sa TikTok meron din, nagpo-post din ako doon minsan. Street GB, tsaka Sniper 155 Club of the Philippines, sa mga gustong sumali dyan, ng mga club, walang club, gusto na magkaroon ng tropa, gusto makasama ng ride. Mga Sniper 155 sa Laguna area, message lang kayo, comment lang kayo, okay? Ayun, tas Street GB Concept din pala, meron din Street GB Concept Laguna tayo. Ayun, yun lang. Salamat sa inyo guys, sa walang sawang suporta. Cut na natin tong video. Thank you. Bye-bye. ByroamsTV signing out. Woo!